Good evening, mga katek, follow up video ko lang. So sa gabi nga pala, itong grid tie ay automatic na magte-turn off yan kapag wala nang power si panel. Yan, kita nyo naman. <coughs> Automatic cut off siya. Buhay ang naka-on ang mga ano niyan, breaker. Breaker ng AC, yan, naka-on yan. Naka-on yung DC. At nakasaksak po yan, nakasaksak yan. So wala na po kayong iintindihin pag naka-grid tie setup po kayo. So, ibig sabihin, wala na kayong kakalikutin kapag yan ay na-setup na, wala na kayong intindihin dyan. Matic na yan sa umaga, ay automatic na mag-on yan pag may power na yung panel at mag-harvest na yan. At pagdating sa gabi, kapag wala na ring harvest ang panel o mababa na yung voltahe, ay kusang mamamatay na yan. Kasi ang grid tie na kapag bumaba sa 70 volts ang supply ng DC, automatic magka-cut off yan. Automatic mag-alarm. So, ibig sabihin, pagdating ng hapon, pag bumaba na ng 65 volts or 50, wala na yan. Magmamatic off na yung ating inverter. So, yun lang ang kagandahan ng grid tie. Kaysa sa off-grid ay wala ka nang intindihin kapag sinalpak mo to. Wala ka nang maintenance, katulad ng mga battery. Ang battery kapag naka-off-grid, every 5 years magpapalit, may masisira, may lolobo, mga prismatic. Yun ang disadvantage naman itong grid tie. Kapag walang kuryente, ay syempre wala rin kuryente. Sasabihin nga ng iba, naka-solar ka pa, pag brown out eh, wala ka rin kuryente. Sabihin ng ano, nonsense, ba't kayo naka-solar pa? So, ang grid tie po ay, ito ay 50% na mababawasan ang kuryente mo kasi sa araw ay libre ka sa kuryente kahit pwede kang mag-aircon sa araw na libre. Wala kang babayaran sa Meralco kapag malaki ang panel mo. At inverter mo, of course, syempre. Itong grid tie na 6 kW ay kasya na to, ay kaya na to ng ano, tatlong aircon na point, kahit 1 horsepower, kaya na yan. Kasi ang 1 horsepower ay nasa 784 watts. Ang peak niya ay nasa 1.5. Ibig sabihin yung running niya, pag nag-running ang Ang aircon ay nasa 1.5, 1.8. Yun. Kayang-kaya niya. Lalo tigit pag malaki ang... Saka kaganda ang isang the best na setup nitong grid tie kapag ikay naka-net metering. Net metering, of course, kapag ikay naka-net metering, dadamihan mo na yung panel mo para lahat ng ano mo, sobra-sobra harvest mo, yun ay magiging pondo mo ay Meralco. Yun ang gagamitin mo rin sa gabi na pambayad kay Meralco. Na doon sinasabi na zero bill at may utang pa sa'yo si Meralco kapag ikay naka-net metering. But of course, syempre, kapag brownout, talagang wala, huwag kang umasa na may kuryente ka kasi nga naka-tie up ka lang kay Meralco. Kaya nga grid tie, naka-tie up yan sa DU. Kung ano man ang DU nyo dyan. Dito kasi sa amin ay Meralco. So sa iba ay mga Batelec, Telec, Telco, yung mga ganon. So yan lang at pinakita ko sa inyo ang picture ng ang grid tie sa gabi. Automatic na yan. Nagka-cut off. So wala ka nang intindihin dyan. Walang maintenance. Kumbaga less maintenance, hindi katulad sa off-grid, marami kang kinakalikot na pag-check. Kasi ako ay naka-off-grid. Ayan, naka-off-grid ako. Medyo magulo pa kasi ay may inaantay pa ako yung battery ko, hindi pa nadating. Yung 8 na 200 AH, papalitan ko na po yan. Kaya yan ay mga uyag-uyag pa. Hindi po nagana muna yung aking off-grid. Yan, patay si Samdong. Kaya by August pa ang dating ng aking battery. Kaya yon, nakaano lang yan. Kinakargahan ko lang yung battery kaya para in case na mag-brown out, meron pa rin akong ilaw at electric fan. Meron akong dalawang 12 volts na electric fan at 12 volts na ilaw para kahit papano ay may kuryente pa rin tayo. O, yun lamang. O, isiningit ko lang yan, pero dito tayo sa grid tie. So yun, kapag ikay naka-grid tie, mas maganda kung ikay naka-net metering na rin. Siyempre, of course, kasi nga ay para mas maganda ang ano mo. Magsi-zero bill ka na. Ang apply siguro ng net metering ngayon, kung hindi ako nagkakamali, ay depende rin sa lugar. Pero pinakamababa ay 60,000.
Napakaraming hinihingi. Yan lang ang ano natin sa DU, Distribution Utility. Bakit napakarami pang hinihinging requirements na para lang makabitan ng net metering. Eh, tayo naman ay nais nating makatulong sa ating economy. Ang naitutulong natin dito ay hindi na tayo nakakakonsumo ng pagnipis ng grid. Kasi nga ay tumutulong pa tayo upang sila ay supplyan. Mas nakakatulong tayo kaysa sa mga nakasolar, malaking porsyento yan na nainigpitan ko ng konti. Malaking porsyento yan na nakakatulong tayo sa economy ng electrical. Kasi nga, nakakapagbenta tayo sa grid. Kumbaga, hindi na tayo yung pasanin ng DU natin. Kumbaga, tayo ay tumutulong upang makapag-produce din ng kuryente at makapagbenta sa kanila. Kumbaga, isipin nyo kung ang lahat ng ano ng kung ang 80% ng populasyon ng Pilipinas ay naka-solar. Wala nang issue na manipis ang grid, nagkukulang ng supply. Hindi na mawawala na yung issue yun. Bagkus magkakaroon ng sobra-sobrang supply kasi nga sa tulong ng solar energy. Tayo po mga solarista ay malaking tulong natin sa economy, lalo tigit sa electrical. Kasi nga ay tumutulong tayo sa grid, sa pagnipis ng grid. Tumutulong tayo. Tayo rin ay nagiging supplier ng DU. Yan po. Ang problema lang sa ating supplier ng DU ay masyadong pahirap ang ginagawa sa atin. Masyadong maraming hinihinging requirements na hindi na naman dapat na hingin sa atin. Yun lamang ang ating hinaing. Sana naman ay magluwag-luwag sila ng requirements. Iisa lang naman ang ano dyan, dapat siyempre, nasa standard ang size of wire, ang layout dapat nasa standard. Pero yan, hindi pa pwede yan, bagsak yan. Kasi nga testing lang naman yan eh. Bagsak yung mga ganyan, hindi pa pwede yan. Kahit sa akin, hindi yan papasa eh. Pero testing lang kasi yan. Ika nga, yung mga ganun lang ba, na maayos ang linya, chine-check naman nila yan, yung ano, yung setup o function ng inverter. So bakit kung ano-ano pang mga hinihingi na hindi naman karapat-dapat. Masyadong pahirap. Sana dumating ang panahon na magluwag sila sa mga requirements para mas maraming makaano ng ano, mas maraming makaano ng net metering. Kasi merong bayan talaga na napakahirap makapag-approve sa net metering. Lalo dito sa amin, yung kinabitan ko na 20 kilowatt na grid tie din. Hanggang ngayon, mag-iisang taon na ay hindi pa na-approve ang net metering. Kung sino-sino ng tao ang nilapitan namin, but up to now ay hindi pa rin aprobado. Ewan ko kung ano pang hinihintay na hinihingi. Eh lahat naman ay produce na namin, na ibigay ko na. So tayo naman bilang Kristiyano ay hindi po kami naglalagay. Totoo lang. Standard procedure po kami kung ano ang kung ano yung nararapat, yun ang aming ginagawa. Hindi po kami na kailangan maglagay para lamang maaprubahan. So, in God's will ay maaprubahan din yun yung aking kinabitan na 20 kilowatt <clears throat> na grid tie, na dalawang 10 kilowatt na Growatt. Yung nasa video ko po, yun yun na 20 kilowatt. So ito ay abang-abangan nyo na lamang, magbibideo rin na ako ng pagkakabit ng panel, at ito ay ima-mounting ko to sa ano, sa wall. Malapit sa, of course, syempre, malapit sa panel board. Panel board, sa main board nila. Yan. Ang sukat nga pala niyan ay 2 feet by 3 feet. 2 feet dito, 3 feet doon. Yan. So, yan po. O kung sino man ang gustong magpa-install, ito po ang pinakamurang setup na ng solar. Kasi nga ay inverter lamang at panel. Siyempre mga breaker of course. Wala na pong battery. Ang disadvantage lang nito ay kapag walang kuryente, wala rin kayong kuryente. Ang disadvantage nito, less maintenance. Yun lamang ang advantage ng grid tie. So wala ka nang intindihin, wala ka nang kakalikutin. Basta na set up mo na yung parameter niyan, Hanggang sa masira na lang yan. Kung alin man ang masisira dyan after 10 years. <laughs> 10 years daw ah. <laughs> Sana nga 10 years itong inverter natin. Kasi ang panel naman natin ay 25 years talaga. Tumatagal ang ating panel. So yun, sana nga itong inverter ay tumagal ng 10 years. Kasi kung tatagal to ng 10 years, ako ay 55 ngayon, 65 na ako noon. Na sana ay nagana pa to. Na hindi pa sira. So wala nang ano yan. Pag naikabit ko to at nai-connect ko yung panel dyan, na-on ko yun, wala na yan. Yan na yun. Wala nang intindihin ng client dyan. Wala na siyang kakalikutin pang iba. Hindi katulad itong off-grid. Maya't maya may kinakalikot ako. Hindi mapakali. Mas matrabaho ang off-grid eh. Marami kang gagalawin. Tignan mo naman yan, oh. Ang distribution box ko ay tatlo, isa, dalawa, tatlo. Ito ay sa load. Sa load side ko to, yan. Load side ko yan, yan. Load side ko, may sino timer pa yan. Ito ang aking ATS. Automatic transfer switch na walang kurap. Yun yung aking watt meter. Oh. Yun yung mga breaker ko na nasira. At yan ang aking mga battery na sira na rin. Yan, lima. Actually, walo yan. Nasira na yung tatlo. Actually, alam yan eh, 12 yan eh. Nasira na yung apat. <clears throat> 12 yan dati. Kaya nung panahon yun ay ako ay libre <clears throat> sa kuryente. Nung bago-bago yung mga yan. Kaso lumipas ang panahon, na lumipas ang 5 taon, ayun, siyempre, unti-unti nang humina. Yun lang. At hindi ako nakapagtabi para sa pambili ng battery. Pero may parating na tayo. Ibibideo ko rin yan sa inyo. Yung ating walong 200 AH na Ibcell White. Yun ang ating in-order. Napalayo ulit tayo. Dito tayo sa grid tie. Saan ba ako na ano nung huling ano ko. So, yun lang po. Ito ang pinakamurang setup. Grid tie setup. Meron pang isa dito, yung micro grid tie inverter. Yung sabihin yung micro, yun yung inverter na nasa likod na ng, pwede nyo ilagay sa likod ng panel. At yung output nun ay diretso na sa AC. AC outlet natin sa mga outlet. Ayan, ito, naka-outlet yan. Oh. Yan, naka-outlet yan. Pwede naman eh. Pwede naman ganyan. Yung output nitong Yung grid nito ay pwedeng nakaano sa outlet ng bahay nyo. Pwede po yun. Hindi naman kailangan na mismong sa pinaka main panel board yung kanyang AC in. Marami na hong mga ano, mosquito. Kaya ako'y, kasi tabing ano kami, tabing bukid. Hindi naman kailangan na sa main panel board yung papasok ang kailangan ng grid. Hindi ho. Pwede yan sa AC outlet. Pwede yan. Pero syempre, itatabi na natin yan sa main panel board. Para naman, kasi ang kaya nakatabi sa main panel board, yan gawa ng city sensor. Yan. Kasi ang haba lang niyan ay nasa almost 3 meters lang eh. Oo nga, nasa 3 meters lang ang haba ng city sensor wire. Nasa 3 meters lang. Kaya mostly talaga kinakabit siya malapit sa main panel board. So ito sa main panel board ko yan ilalapit para mas magandang tignan. So ito ay lalagyan pa rin natin to ng cable tray. Yan. May cable tray yan. Hindi ko pa lang kasi malagay kasi nga hindi ko pa alam kung anong taas ng grid sa pagkakabitan ko. Yan, ganyan yan. Madali namang ano eh, screw. Hindi ko matansya kasi kung anong ano eh, layo ng grid, baka ako'y mapasobra. Mas madali namang matabasin yan. Pero yan nakaabang na yan. So yun lamang. But almost complete na yan. Bibidyohan ko pa rin yan pag dumating yung ating 8-in-1 meter. Ang nagustuhan ko nga pala doon sa 8-in-1 meter na yon ay ganito. Yan, buhay yan ha. Huwag nyo maano yan. Buhay yan, nakasaksak yan eh. Yun. Buhay yan. Ay screw type na ganyan na ang 8-in-1. Kasi yung 6-in-1, kita nyo naman ay maliit yung ano niya. Yung tornilyuhan. Yan oh, maliit. Maliit ang tornilyuhan niya. Hindi katulad ng 8-in-1 ay ganito na kalaki. Ganyan na kalaki ang 8-in-1. So, makikita niyo po yun pag dumating. Ikakabit ko dyan. Ang linya nun ay galing sa panel board, <laughs> ay panel board, galing sa main board papunta dito sa in ng 8-in-1, at yung out ng 8-in-1 papunta dito sa ibabaw. Sa ibabaw nito. Yan, yung ibabaw niyan.
Papunta yan sa ibabaw niyan. At yung wire na yan, papunta yan dun sa ano, 8 in 1. Yan. Lilipat ko dito yan. Yan kasi ang galing sa DU. Ganon. Ipapakita ko po sa inyo para mas malinawan nyo. In actual, kasi mas madaling magturo o ituro kapag naka-actual na. Dumating yung ating 8 in 1 watt meter. Daming ano eh. Daming mosquito. Kaya ako'y buga ng buga. Yun lamang. At makita nyo naman, automatic na cut off na kapag wala nang supply ang ating solar panel. So yun lamang, at isang magandang gabi sa inyo pong lahat and God bless us all. By the way, patuloy na ako'y humingi sa inyo ng tulong. Share nyo naman yung ating video and please subscribe. So, nasa ngayon, nasa 532 pa lang ang aking subscriber. Tulungan nyo naman ako na umabot ako ng 1K subscriber para naman sulit ang aking pagbibideo at ma-monetize na tayo ni YouTube. Na kasi yun ang requirements eh, 1,000 subscriber bago ka ma-monetize ni YouTube na ikaw ay isang legit na ano, video creator. Yun lamang po at isang magandang gabi sa ating lahat. God bless us all.